Ayun na siya, ayun na. Yan, lalapit pa yung mga idol. Yan, kakapit yung mga idol. Ayun na. Ayun na, dagdagan naman ng dalawang piraso. Yang malaki idol oh, sa ilalim. Yan nakarami yung huli ko mga idol. Na ang hapon po sa inyo mga lods. So palaot po kami ni Kuya Fran. Yan, kaming dalawa lang ni Kuya Fran magkasama ngayon. So pupunta kami sa binwitan ng tuna mga lods. Sana makahuli po kami ng ano, tuna mamayang gabi. At sana pag uwi namin bukas, may magandang balita kami sa inyo. Ay mga lods, at papalaot pa lang po kami. So ang oras natin ngayon ay alas singko pa lang. Alas singko ng hapon. So makakarating kami niyan mga idol sa binibinwitan ng tuna ay baga mga alas otso na ng gabi. So pagdating na lang doon mga idol, pag kukuha, kukuhanan ulit po natin. So ayun mga idol. Nandito na po kami sa laot. So, tumigil na kami. At sisinda na ni Kuya Fran yung ilaw natin mga idol para mamaya makapag huli tayo ng pusit. Yan, liwanag ng mga lods.
Wanag na, wanag na.
Hmm. Lumiwanag na tayo mga idol. Sana swertehin tayo at bigyan sana tayo ni Lord ng huli bukas pag uwi namin. Sana bigyan tayo ngayong gabi mga idol.
Kailangan sana.
So mamaya manghuli po kami ng pusit mga lods. At para mamayang madaling araw may pang hulog tayong pamain para makapaminwit kami ng tuna. Yan, mga idol.
Dua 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 dua. Pinulutan na yun. Ha? Yun na, yun na. Yun na. Puro na. Sige na.
Pira na itong ano? Ha?
Tapos na na. Ang pagka dito, ang pagkaga, ito na yun.
Sip. Yan, mga idol, kapag hulog na po kami ng ano, ng pundo. Uh, mamaya manghuli naman tayo ng pusit mga lods. Mga idol, nagkakati na si Kuya Fran ng pusit. So, bali, meron na yan mga lods na huling isang malaki yun, oh. Pusit na yan mga lods. Kaysa na si Kuya Fran.
Hmm, yun. Salno pala mga idol.
Ito ay pupunda-punda natin.
Wala yung ano. Yun mga idol. Yun oh. Yun, may sumunod mga idol. Yun na, yun na, yun na. Yun na kuya. Ih, nadali. Ay, lampas. <laughs> Hindi na huli mga lods.
Tanganin.
Nakatakas. Kaalis siya, nakaalis. So, hulog, hulog ulit ni Kuya Fran.
Yaw, Jay.
Ano ba? Eh, ayan idol. May nakakupot idol. Yan na, yan na. Wow! Dali. Oh, yan.
Huli ka.
Uh, huli yung mga lods. Tingnan natin mga idol. Tingnan natin. Ayan mga idol. Oh. Yan, daw kuya.
Salang.
Yan yung katihanan mga idol. Yan, isa na yan. Tinatanggal Kuya Fran. Yes, yung nahuli niya, yung nasa panalok.
Mm.
Nice idol ah. Kasabit.
Bitin.
Kasabit sa net. Mga lods. Mm-hmm. So, ayan. Pati nga kuya. Ano?
Ito, ito. Ano to? Tuhugin natin, tuhugin.
Yan. Nalagay sa tuhugan mga lods. Yan. Tutuhog sa nylon at pag madaling araw, papain namin yan sa mga binwit.
Okay.
So reserba namin yan mga idol pag pampain uh, tuna. Yan.
Yeah.
Meron na siyang tuhog mga idol.
Sit po.
Yung sa akin mga idol, yun isa. Yan. Sa huli ko rin yan mga idol. Kay Kuya Fran. Yung nandun mga lods. Ayun oh. Ayun, sa binwit, sinabitan na ng binwit. Tsaka sa akin, ito rin yung huli ko kanina mga idol. Yan, sinabitan ko din ng binwit. Tsaka yung nandito isa. Kaso madilim. Yan, sa kabila. Yan yung huli kong malaki mga idol. Oh. Yan, buhay pa yan mga idol. Uh, mamayang madaling araw ko yan hihulog ng malalim para sibarin ng tuna. Ayan, at mag-aabang pa rin po kami mga lods. Uh, mag-iipon muna kami ng pusit para marami tayong pusit na pamain. Para kapag maraming tuna yung daraw natin, marami tayong reserbang pamain mga idol. Ayan, mga lods, ito po ang update natin. So ang oras po natin ngayon mga idol ay mag-alas onse na ng gabi. So ito po yung nahuli na naming pusit. Ayan. Yan nakarami yung huli ko mga idol na pusit. At kay Kuya Fran ay dun, andun. So yan din kay Kuya Fran mga idol. Yan din karami yung huli niya. Uh, pusit mga idol.
Yan, yan din ang huli ni Kuya Fran mga lods. Yun. Pusit, ang dami mga idol. Naglutangan yung pusit mga idol. Kaso hindi natin nasalok mga lods. Yan. Yan na po yung huli ko mga idol. At si Kuya Fran natulog muna siya. Meron na din namang pamain tsaka medyo nagpahinga yung mga pusit mga idol. At hindi na sila na kapit sa binwit. Kaya pahinga muna kami. Uh, tulog muna at mamayang mga alas dos o alauna, uh, update ulit tayo mga lods. Yan idol, idol. Yan, pusit mo ay. Yun na. Lumayo lods. Yan na, yan na siya, yan na. Yan, lalapit pa yung mga idol. Yan, kakapit yung mga idol. Ayun na. Uy, hindi yan. Ali mga idol. Ah. Meron pa yan mga idol. Babalik pa yan. So, kumakapit sila mga idol sa ano, sa pain. So, ito po mga lods ang uh, kuha ni Kuya Fran. Yan. Uwi na. So, ayan mga idol, nakuha ni Kuya Fran. Dalawang piraso. So, pinalalapit niya pa lods. Ayan, ayan, ayan. Ayan, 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 ayan. So, ayan. Kakapit yan mga idol. Kapit yan sa doon sa pain na yun mga idol. So, nawala. Lulos na konti.
Kapit ka na niya. Yan.
Hindi. So, yan. Tinuhog na ni Kuya Fran mga lods. Hmm. Nilagay na sa tuhugan mga idol. Yan, kadami na mga lods ang huli ni Kuya Fran, oh. Hmm. Yan, dami ng pusit mga idol. Ay, karami pusit ni Kuya Fran, oh. Tsaka yung sa akin mga idol, andun. Sa dulo. So, yun, nadagdagan naman ng dalawang piraso. Yang malaki idol, oh, sa ilalim. Sinabitan ni Kuya ng binwit.
Ayun. Idol, doon ka idol oh.
Ay, idol.
Ayun sa tapat mo idol oh.
<laughs> Nandito na.
Ayun idol oh. Ikaw yun idol.
Nandito ang idol. Kumapit andito idol.
Lataw. Lataw.
Oo. Ay, puti. Ito idol. Akong dadali idol. Sana madali natin. Whoop! Okay. Nadali lods. Ayan. Uh, alisin muna natin ito. Ayan idol. Nakuha natin oh. Kumapit doon sa ano. Kumapit sa binwit ni Kuya Fran. Uh, lagay natin mga idol dito. So, tuhog natin mga idol. <clears throat> Uh, paano kaya to?
Yan, napagtugod.
<laughs> Ayan mga lods yung nahuli ko.
Yan, napagtugod.
Hmm. Ah, medyo malaki na rin ito mga idol. Pusit, pampain sa ano? Pampain sa binwit mga lods. So yun. Ah, abang ulit si Kuya Fran. Tigulog mo kuya. Hulog na daw muna. Yan mga idol. So umaga na. At wala kaming ano, wala pang sumisibad sa aming tuna mga lods. Yan. Oh, maliwanag na mga idol. Ah, medyo makulimlim nga lang ngayon yung ano, yung panahon natin. So kahit wala, pero meron namang ano tayo mga idol, pusit. Ayan. Marami naman tayong huling pusit mga lods. So lapitan po natin mga idol. So ayan po mga idol, yung huli, huli naming pusit mga lods. Oh. Yan, karami yung huli naming pusit. Ayan. Yan yung huli ni Kuya Fran mga idol. Doon. So, ito yung mga hulog naming binwit. Kaya yung sa huli. Kaya yun. Bali, anim na kalahan yan mga idol. Yan pa oh. Tsaka ito. So, wala man lang sumibad mga lods. So bawi na lang po tayo sa susunod. At ipupulo na namin mga idol yung ano, yung mga binwit namin. So, si Kuya Fran, nauna nang mag ano ng binwit niya. Kaya lagay na sa kalahan mga idol. Tingnan natin kung buhay pa yung pain niya. Ayun. Dalawang piraso yung pain mga idol.
Di man lang nagalaw, idol.
Di man lang kinain. Wala yata ang laraw na isda mga lods. Uh, bawi na lang po tayo sa susunod. Uh, medyo hindi tayo pinalad ngayon ang tuna. Pero marami naman tayong pusit mga idol. Uh, pwede natin ibenta yan. Bibili natin ng ano, krudo para makalaot ulit sa susunod. So yun, mayroon kaming katabing bangka mga idol. Ayan, magkalapit lang kami mga idol. Oh. Uh, namimingwit din sila ng tuna. Ayan. Sila nandito yung iba mga idol. Ayun yung iba. Oh. Meron din doon mga idol yun, oh. Bangka. Yung yung iba mga idol nandun. Ah, andyan yung iba. Yun. Ah, so maraming bangkayan mga idol. Maraming ilaw dito kagabi. So paik paikot yan, may mga ilaw. Ah.
Yan mga idol. Yung kinalahati na yung ano. Kapwa pusit yata ang kumain yan. Uh, kalahati na lang yung pain, oh. Uh, wala talagang ano. Walang tuna. Yan, yan lang ang nakuha namin mga idol. Yan yung mga pusit natin mga idol. Yan yung mga nasalok naming pusit kagabi mga idol. Kaso hindi lang namin nakuhanan pagkasalok kasi mabilisan yung paghuli niyan mga idol. Kaya hindi natin nakuhanan mga idol. Ay, so ayan. Yan, kaganda yung, maganda sana yung huli natin mga idol. Maganda yung pusit. Marami yan mga idol. Ingat, ingat po natin ha. Yan. Uh, yan ang karami yung nahuli kong pusit mga idol kagabi. So ayan mga idol. At maraming maraming salamat po sa panonood ninyo mga lods. So, bawi na lang po tayo sa susunod at hindi tayo pinalad ngayon. Ayan.